Masayang sinalubong ng mga Filipino ang pagdating ng Top ten Miss Universe Michelle Dee na kung saan nga ay hinakot din niya ang napakaraming award. Ayon sa mga balita, si Michelle Dee ang may pinakamaraming award sa Miss Universe history pagdating sa pagbibigay ng honor. Kaya naman ayon sa mga fans, natutuwa sila na muling makita si Michelle kasama ang Miss Universe Organization executive na si Shamcey Supsup. Makikita rin ang time na niyakap ni Michelle ang kanyang ina na si Melanie Marquez na ayon sa mga fans ay very touching talaga. Proud moment ang pagdating ni Michelle na sinalubong ng napakaraming mga Filipino at tuwang-tuwa sa kanyang pagdating at pagbibigay ng karangalan sa ating bansa. Sa kanyang Instagram ay formal na winelcome ni Shamcey Supsup si Michelle Dee at sinabi ang ganito, "Welcome home, our queen." Nagpasalamat naman si Michelle at ipinakita ang kanyang pagsuporta sa Miss Universe Organization ng Pilipinas. Sabi ng mga comments, "Welcome home our most deserving queen Michelle. What a journey, you bag all the most important awards but without a crown. Sa kanila na ang crown, sa amin ka na lang. She deserves a homecoming parade." Ayon sa post ng Pageant News, si Michelle Dee ay ang most awarded candidate in Miss Universe history. Ito ang mga awards na kanyang napanalunan. Voice for Change Gold Award, first place overall, Spirit of Carnival Award, first in fan vote, Best in National Costume. Sa puntong ito ay maraming nagkukwestiyon na sa kabila ng napakaraming major awards na nakuha ni Michelle ay hindi nga ito nakasama sa top five na deserve na deserve daw sana. Pero natutuwa ang mga Filipino dahil naipakita ni Michelle ang kanyang husay at ang pagsuporta sa kanya ng mga Filipino.